Ayan, malinaw.
Ayan, oo.
Okay. So ito po yung tinatawag natin na landing page para po doon sa ating FAQ database.
Mhm.
So makikita nyo po dito, meron po dito ng welcome message ang ating mahal na ambassador para po sabihin kung para saan po ba itong database na to.
Hmm.
Siyempre po, ito ay para magbigay ng impormasyon na makakasagot sa mga karaniwang tanong tungkol sa mga serbisyo po ng ating embahada, POLO at iba pa mga attached agencies.
Hmm.
So napakadali naman pong gamitin ito. Ang karaniwan pong tanong, ito po, pupunta po kayo dito sa search keyword. Ang pinakamadalas pong tanong, passport. So i-test po natin, passport.
Passport, opo, oo.
Ayan, i-type nyo lang po.
Ayan.
Type nyo lang po yung keyword ng inyong tanong. Tapos i-search nyo po dito.
Mm.
Lalabas po ngayon yung mga available na sagot. Una po, how much do I need to pay for the services of the embassy?
Mhm, yun. Of the embassy, okey.
So magkano? How can I get an appointment for passport renewal or extension? Appointment naman po yan. How can I get a Philippine passport? Ano po yung mga requirements para sa Philippine passport? So kung alin po yung closest na tanong ninyo, i-view nyo po yung sagot.
Mhm.
Click po natin itong halimbawa.
Mhm.
How can I get a Philippine passport? So makikita nyo po ngayon, ito po yung mga requirements. Yan po ang pinakamadalas na tanong. Marami nga po, pag nandito na sa embassy, so hahanapan ng mga required documents.
Mm.
Ang sasabihin
Opo, tama.
ng client, eh, hindi niyo naman sinabi na kailangan yan. Bakit hindi niyo sinasabi? Nako, hindi po available po yan.
<laughs> Oo, tama.
Lagi pong nasa <laughs> website natin yan, available. Ngayon po, makikita nila, napakalinaw po nandito. Madali pong mabasa.
Ayan, kumpleto, oo.
I-test po natin ulit, ano po yung isa pang pinakamadalas na tanong po?
Mm.
HSW naman, try natin, HSW.
Mm. Ayan.
Kasi household service workers.
Ayan, oo, problema ng ating mga oo.
Oo, parang sila yung pinakamakukulit.
Household service workers natin.
<chuckles> Pinakamakukulit.
I-test po natin ngayon.
Sige po.
Ayan po. Itong mga sagot po na ito, ito po mismo galing po ito sa ating POLO or ang ating Philippine Overseas Labor Office.
Ayan.
Makikita niyo po dyan yung mga pinakamadalas na itanong sa kanila, pwede po ba ako magpa-rescue sa POLO?
Mhm.
So marami yan.
Ayun.
Number 1 yan.
Tapos, eto po, tapos na po ang kontrata ko pero ayaw akong pauwiin ng employer.
Number 1, mm.
Yan, madalas din yan.
Mm.
Ayoko ibili ng ticket, walang exit visa, the usual.
Tapos ito po, totoo po ba na may ESB ang mga kasambahay? So itest po natin, pwede po ba akong magpa-rescue sa POLO? Ano po ang sagot? View natin.
Sagot.
Ayan, so makikita nyo po.
Ayan.
Makikita nyo dito ang sagot. So magkakaroon na po kayo ngayon ng idea kung ano po yung serbisyo na kayang ibigay ng POLO pagdating sa mga ganyang suliranin po.
Mm.
Hmm, basta may wifi.
Yun po yung
Isa-isa po siya.
function nitong search keyword na ito. Pero bukod po dyan, pwede po kayo, kung gusto niyo lang tingnan ano ba yung mga tanong na available sa ating database, pwede po kayong mag-search via category.
Mm-hmm.
Makikita niyo po ito.
Mhm.
Meron tayong 6 categories dito sa ating database. Consular, ATN, Labor, Overseas Voting, Filipino Community, at COVID-19 Matters.
Mhm. Mhm. Oh, may COVID pa.
So, i-try po natin yung ATN kasi isa pa rin pong mataas ang demand yan.
Mm-hmm.
So kung gusto niyo po mag-browse lang po kayo ng mga available na sagot.
Ayan.
I-click niyo po yung service. Ayan, makikita niyo po yung mga tanong dito. Halimbawa po, basa po tayo ng isang tanong dito. Paano po ba ako makakauwi sa Pilipinas? Yan, napakadalas pong tanong ngayon
'Yan, sagot.
Ayun.
yan.
Opo, oo.
Ang sagot.
So ngayon, ang sagot, i-click po natin, view answer.
Pakibasa.
Ayan. So makikita niyo, <laughs> basa.
Basa. <laughs>
Basa.
Baka biglang Voltes 5 ang i-play ni <laughs> DJ Surdo dyan. So makikita niyo po itong sagot. Eto na. Paano po ba ako makakauwi sa Pilipinas?
Sa Pilipinas, sagot.
Ang sagot, kailangan niyo po makakuha ng exit visa, syempre, kasi requirement po yan.
Aba.
Mhm.
Paano po kayo makakakuha ng exit visa? Nandito po, 1, 2, 3. So makikita niyo po yan.
Hmm.
At meron din
Spoon feed pala.
pong bonus na Arabic translation kasi nga po, mga kasambahay natin, minsan po hindi pinapaniwalaan ng amo kasi hindi naiintindihan yung announcement ng embassy.
Ayun, oo.
Ito po, pwede nyo rin ipakita itong Arabic version ng pong
Mm.
Mhm.
Mm.
guide natin sa recap.
Ah, may Arabic version, good.
Oo, importante po yan. Importante kasi talagang marami talagang mga employer naghanap din eh ng translation.
Opo, bigyan pa po natin kayo ng isa pang sample sa ATN.
Sige.
Ano po yung pinakamadalas dito?
Yan.
Ito, favorite ito ni Miss Lou last session. Yung mga
Ano 'yan?
Oo.
immorality cases.
Ayan.
Nabuntis po ako, pero hindi kami kasal. Paano po ang gagawin ko?
<laughs> Favorite talaga.
Okay.
<laughs>
<laughs> Yan, okay yan.
Tingnan po natin kung anong sagot.
Sagot, basa.
Oo. Basa.
Ito po. Kailangan niyo pong iparehistro sa consular section ng embassy ang inyong anak. Tawag po dyan ay report of birth. So makikita niyo po kaagad dyan kung ano yung maaari ninyong gawin.
Mhm.
Anytime po, pwede ninyong buksan itong ating FAQ database. Ito pong Philcom naman.
Hmm.
Kasi baka po meron din mga Filipino community na interested po sila dun sa mga ibang ino-offer po ng ating attached agencies katulad po ng SSS, Pag-ibig, yung po ating PNP Attaché, pati po DSWD.
Yan.
So makikita niyo po dito, meron din tayong mga information mula sa ating mga attached agencies. Katulad po halimbawa ng SSS, kasi nga po marami tayong mga SSS po yung para sa mga privately employed.
Mm.
Ano po ang mga benepisyo ng SSS? So tingnan po natin ang sagot. View answer. Ito po, makikita nyo yan.
Ba, nandyan na rin, ha?
Opo, nandyan po lahat. Pati po yung mga benefits po at services ng ating attached agency. So makikita nyo po dyan.
Nandyan na rin ang OWWA.
And
Mga
Mhm.
siyempre po gusto nating sabihin na hindi po lahat ng tanong ay masasagot nitong ating database. Kasi nga po ito ay para doon sa mga karaniwang questions.
po.
Ang ating pong gagawin, pag wala po dito sa database na ito, idadagdag po natin.
Oo.
Ang tawag nga po dyan ng ating ambassador, ito po ay isang living document. Over time, dadagdagan po natin ng dadagdagan ng
Mm.
Mhm.
information until makarating po dun sa punto na bawat tanong na maisip po ng ating mga kabayan, masasagot na ng ating database.
Mhm.
Sa ngayon po, last na po, kung hindi nyo po makita dito sa available questions o mga sagot sa ating database, punta naman po kayo dito sa contact details.
Ah,
I-click nyo po yan. Makikita nyo po, pwede kayong magtanong ng karagdagan sa ating mga offices. So makikita nyo po, paano makukontak ang consular section, ang ATN section, ang POLO at mga attached agencies natin.
Mm.
Yun po ang, kumbaga, backup.
Ayun ang makontak.
Kung hindi nyo po mahanap ang sagot sa ating database, tawag naman po kayo para makahingi po kayo ng additional information.
Mm.
Okey, ang galing.
So, ibig
So yan po ang ating FAQ data.